So what's up mga kanter, panibagong araw, panibagong video naman ang inyong mapapanood. So ngayong araw nga pala mga kanter ay magbibita na kami. Yung lambat na maliit mga kanter. Dito kami sa Sabang. Ayan o.
Yung spot namin mga kanter. Same spot pa rin kahapon mga kanter.
Oo.
So, mag-area na kami dito sa Bacolod.
Oo.
Parting mababaw lang to. Tapos doon yung parting medyo malalim din. Kaso may mga batuhan dyan. Kailangan iwasan.
Oo.
So dito muna kami sa walang bato.
Paitide na kami mag-aariya mga kanter. Sana makahuli kami mga kanter.
Oras na.
May pangdaing. Kasi wala pang kuryente dito sa ano, Paniman.
Wala pang signal.
Wala pang signal.
Ayun, mag-area kami ng ano, lambat. Sana makahuli. Banak. Pangdaing lang mga kanter.
Okay. Let's go. So ayan mga kanter, unang area dito sa spot na to. Sana makadali tayo ng banak. So abang-abang na lang mga kanter sa mga huli namin. So ayan mga kanter, hinihila namin yung ano, lambat. Sana may laman, banak. Unang area natin. Sana may laman. Uy! Tagos. Apat na piraso mga kanter, ay lima.
Maliliit.
Pangdaing. Yun.
Ito kami.
Yun, ayusin muna namin yung lambat.
So yan, pangalawang area namin mga kanter. Lumipat kami dito sa unan lang. Doon kami galing. Diyan lang. Tapos dito naman sa kabila. So, tapos na mag-area si Kanter Albert mga kanter. Ayun na. So hilahin naman papunta sa pangpang. Papunta dyan. Yan, abang-abang na lang mga kanter. Sana makahuli kami. Banak. Kaya bangus, baka may natira pa mga bangus. Yan, hinila na namin mga kanter. Kabilaan. Ayan si Kanter Albert. Hilahin muna namin pupuntang taas. Yan, medyo malapit na mga kanter. Medyo mababaw pa ngayon, low tide pa. Nakahuli kami dito kahapon, malalim na. Saka dumaan yung banak kahapon, malalim. Mababaw, di pa gaano. Paunti-unti pa lang. Parang wala. Maliliit, tumatalon.
Taga-abungan na.
Meron din siguro. Maliliit, mga kanter.
Dami sana.
Oo, maliliit lang na banak. Pangdaing lang talaga to.
Taga-abungan nindo pa de.
Ayun o.
Taga-abungan nindo, talusot sa 12 ang iba.
Maliit lang na banak mga kanter. Ilang piraso lang. Yan. Yan, ayusin na muna namin yung lambat. Tapos may isa pang mag-area. Yan o.
Ha?
So yan, mag-area na ulit kami mga kanter. Tapos na mag-area yung kasama namin, nandun na sa taas. Nakalilim. Tapos nag-area kami kanina. May huli kami mga banak, tapos may bangus din. Hindi na kami nag-video kasi mababaw pa. So ngayon medyo malalim na mga kanter, high tide na. Ano?
Ayan, abang-abang na lang mga kanter. Sana makadagdag kami ng mahuli. So yan mga kanter, tapos na mag-area si Kanter Albert. Ando na. Yun. So hilahin ko na rin to. Punta doon sa taas. Ang dami pang seaweed sa ano. Malapit sa pangpang, you know. Ano rin yan pag high tide na. Pag yung agos papunta na sa loob. Pag papunta na doon yung agos. So yun, abang-abang na lang mga kanter. Pag medyo malapit na. Haba kasi masyado yung video. Medyo malapit na mga kanter. Sana mahuli. May huli sana sa loob. Meron banak sa kabila mga kanter. Meron banak nga. Nga pang. Meron din. May huli rin kahit papano. Banak. You know, good size na banak. Putian. Narakol na baga.
Ha?
Narakol na. You know. Yung putian, good size na mga putian to mga kanter, mga banak. Tapos jellyfish. Ayun, kadagdag tayo. Ito yung sunod na area mga kanter. May isda sa loob oh. Meron sa loob mga kanter oh. Sana hindi makawala. Parang ano, yung balo o duwal kung tawagin dito sa amin. Yun, hila na kami. Papunta sa taas ulit mga kanter. Yun yung isa. May hila rin. Lumipat doon sa kabila. Kasama namin yan ng kanina. Yan, malapit na mga kanter. Yun yung kabila.
Ha?
Balaw.
Duwal? Wala na mga ito. Ah, wala siguro mga kanter. Malaki na sana yan. Parang nakawala. Wala na oh. Sa loob. Meron? Banak daw mga kanter. Ano, banak na. Wala yung malaki. Ay, nandyan. Ay, hindi. Parang iba. Oo. Ah, samaral mga kanter. Yun oh. Samaral.
Madami mga kanter.
Samaral tapos yung kikiro. Yun oh, grupo ng samaral. Yung malaki, nakawala.
Wala.
Yun oh, grupo ng samaral yun oh. Pumasok sa area natin mga kanter. Ayos, nakachamba tayo. Tapos ito yung kikiro. Yun oh. Yun, thank you Lord, nakadagdag.
So yun mga kanter, si Kanter Raymond na yung nag-area. Nagpalit na kami. Kasi high tide na. So ito palang huli namin. Yan palang huli namin mga kanter. So yun, sana madagdagan pa yung huli natin mga kanter. Hanggang high tide tayo dito. Hanggang abot dito yung tubig. Dito. So yun. Abangan nyo na lang mga kanter. So yun mga kanter, tapos na mag-area si Kanter Raymond. Nihila na namin yung lambat. Meron mga kanter. Uy, banak.
Bangos.
Bangus pa. Yun. Bangus. Banak. Banak tapos bangus.
Ah,
Dalawang piraso.
bangus tapos banak mga kanter.
Yun o. Pigahan. Kadagdag, dalawang piraso mga kanter. So yun, ayusin muna namin yung lambat. Gariya si Kanter Raymond mga kanter. Hihilahin na namin yung lambat. Sigurado madami to mga kanter. Bangus.
Bangos cross.
Puno yung lalagyan namin ito. <laughs> Bangus-ngus balungos mga kanter. <laughs> Pag wala pa, uwi na. So abang lang mga kanter. Mga kanter, malapit na. Malapit nang umuwi. <laughs> Sang sangli. <laughs> At dito nga nagtatapos ang istorya ng Kahunter. <laughs> Uwi na! <laughs> Ay, meron pa oh.
Oh, meron pa. Ayungin siya.
<laughs> First class mga kanter.
<laughs> First class. Huling area. First class yung huli. You know. Ayungin. Bagao do. Oh, bagaong.
Baga udo <laughs> dito.
<laughs>
Hey. Uwi na tayo mga kanter. Gutom na. So yun mga kanter, pauwi na kami. Tinali na namin yung lambat. So ito pala yung huli namin.
You know. Ayos na rin. Isang ulam na.
Ang ulam na mga kanter oh.
Pang dalawang araw na ulam yan mga kanter. Ang ulam lang yan.
Paksiw.
Oo. Paksiw, sabaw, prito. Yan.
Kasama na yung kapitbahay dyan.
<laughs> Ayan, pauwi na kami mga kanter. Doon pa sa dulo. Layo pa yung uwi namin. Doon. Tatawid pa ng ilog.
1740 mil pa mga kanter ang hakbang. So yun.